Dinarayo ng ilang sikat na designer ang mabusising burda ng mga taga-Lumban, Laguna.
Yan po yung industriyang bumuhay sa mga residente pero nanganganib na nga bang mawala? Narito ang report.
Ang mga kawayang bastidor, pambatak at pangsalansan ng mga pinya, at sinulid na binuburda, ang bumubuo ng araw ng karamihan sa mga taga-Lumban, Laguna. Sa Barangay Wawa nga, lahat ng bahay may nagbuburda. Libangan ng isang matanda, kabuhayan ng mag-asawa, at pangarap ng isang bata. 13 anyos pa lang si Justine pero isa na siya sa pinakamatyagang nagbuburda sa kanilang lugar.
Para po hindi na po ako bigyan ng baon ng nanay ko. Ako na lang po, yung na lang po kinita ko ang babaunin ko.
Para sa maraming pamilya katulad ng kina Justine, ang pagbuburda ang kanilang tubig at langis. Kaya hulog ng langit ang mga malalaking personalidad o kilalang designer na nagpapaburda sa Lumban. Dahil ibig sabihin nito, may trabaho ulit sila.
O, magnanay kami. Pag hindi ka po nanahin ng ganito, talagang lalampas ka sa hindi ka kakain minsan. Pasalamat na ako, marunong na ako, marunong din anak ko.
2008 nang nabuo ang kooperatibang nagbibigay ng trabaho sa 500 burdadero at burdadera sa bayan.
Nung panahon ni President Marcos, kailangan lahat ng mga nag-oopisina, nakasuot ng halimbawa yung polo barong. Sana nga bumalik yung ganon.
Pinagmamalaki nila ang natatangi nilang burda, masinop na kinakamay. At sa mabusising prosesong ang tawag ay kalado, pinaghihiwalay ang mga pinong hibla, tsaka muling isusulsi para makamit ang itsurang dinarayo pa rito sa halos kabundukan ng bahagi ng Laguna.
If you're just going to buy sa mga malls, hindi po kapulido yung gawa.
Panahon pa ng Hapon nang magsimulang magburda ang 84 anyos na si Monica de Ramos o Anda Manik, ang pinakamatandang burdadera ng Lumban. Grade 3 lang daw ang kanyang inabot, dala ng kahirapan, kaya sa pagbuburda na niya naitaguyod ang kanyang buhay, kasama ng asawang si Filemon at kanilang 7 anak.
Sa pamamagitan ng pagbuborda, ayan, nakapag-aral sila. Habang nakahiga ako, iniisip ko yung ano kaya magandang design ko bukas sa barong o sa gown. Pero sa isip ko, nagkakaroon ako ng ideya na ayun, yung ilalagay ko.
Ngayon, si Anda Manik na ang nagsusupply sa malalaking tindahan ng tradisyonal na mga damit at handicraft sa Maynila. Pero napapansin na rin daw ni Anda Manik na kumukonte ang mga batang tulad ni Justine na tunay na sinasapuso ang pagbuburda.
Pagtatayo namin ng embroidery board to support them in other venues at saka yung mga training ng ating mga kabataan.
Nakausap na rin niya ang Department of Education Para maisama ang
Sa curriculum.
Sa curriculum.
Ang pagbuburda ay dala pa ng mga Pransiskano noong panahon ng mga Kastila. Pero tunay na itong naisabuhay ng mga taga-Lumban at nabigyan ng sariling marka. Ako si Ruth Cabal, ang inyong saksi.